Nandito pa rin tayo nakapila. Ang haba ng pila. Ayan, oh, papasok tayo sa parking nila kasi may ating uh, susunduin maya-maya. Ay maya lang ay nandiyan dyan. Yung ating susunduin. Sa lugar na yan napapasukan natin. Hello, good evening! Ah, shout out sa mga kapwa ko driver. Ayan, ah, pila tayo, pila. Ayan. Ah, good evening sa mga kapwa ko driver, mga kapilipi. So, talo inip, yan. Talo inip, mga kapilipi. Tayo, pila tayo sa may uh, papagitan ng parking. Kaya pila tayo ng mahaba. Naka isang oras na tayo. Hinihintay, buti na lang eh, walang guard na nag-iikot dito. Dahil dulo to eh. Dulo ito ng M O A. Dito sa may uh, malapit kay Karakadan, Karagatan. <laughs> Malapit ito sa kabila, sa may seaside. Makakapasok na rin tayo sa parkingan. Uh, waiting daw tayo uh, sa kanilang parkingan. Ito ang papasika, uh, ito ang papasukan natin. Ito yung uh, Viking Bino. Viking Bino. Bino. Yeah, mga kapilipi. So maraming mga kainan dito. Yan, mga pasok na tayo sa parkingan nila. Ayan. Uh, hanggang dito na lang mga kapilipi. Puputulin ko na yung aking uh, content dahil uh, nakapasok na tayo. Puputulin natin maya-maya lang. Ayan. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Tayo maghanap tayo ng mga parkingan. Waiting tayo, waiting, waiting. Ayan. Ayan, nakapasok na sa parkingan nila. Maghanap tayo ng mga ka-double park tayo, mga kapilipi. Ayan, Korean barbecue. Mga kapilipi, dito lang yan sa may, sa likod ng M O A. Sa may Roxas Boulevard. Mga kapilipi, ayan. Sarap kumain dyan.
Ano na, putol dito.
Ayan, nasa Roxas Boulevard tayo. Wow, ganda pala dito paggabi, mga kapilipi. Marami kang makikita ng ilaw. Ayan.
Wow! Yan. Ito na yun na gaya na araw. May araw pa ngayon, gabi na. Wow, wow, ano, makikita ko mga kapilipi. Wow, nice. Oh, inabot pa ako ng gabi rito. Mga kapilipi, kanina nandun ako malapit sa may Ferris wheel. Ngayon nandito tayo sa dulo. Ah, dulo-dulo. Yan, may sounds pa. Mga kapilipi. Yan, yung iba dito puro may, may ano, may mga may mga kadate, mga kapilipi. May mga kadate sila rito. Wow, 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 wow. Nice. Ito yung ano, uh, buhangin. Nilagyan nila ng buhangin sa gitna ng dagat. Ayan. So wala rin nangyari. Nauubos habang nag-aalon. Yan. Bumababa yung buhangin. So ayan, pero malaki na yan, no? Ito, no? Ayan, no? Nasa gitna ng buhangin, no? May buhangin na sa gitna, mga kapilipi, oh. Wow, wow, wow. Ah, grabe. Grabe yung uh, Manila Bay. Yan po yung Manila Bay, mga kapilipi. Kanina, ano yan, kitang-kita yan. Kita-kita yung buhangin niya, napakadaming buhangin. Tinampak nila sa may Manila Bay. Ayan, ang ganda. Ganda rito, mga kapilipi. Manila Bay, mga kapilipi. Ayan, Manila Bay. Ah. Kala nyo, ha? Ayan. Peace. Ayan, kanina kita yung buhangin dyan sa Manila Bay. Manila Bay is Roxas para Roxas Boulevard. <laughs> Ayan, oh. Wow! Nandun ang Ferris sa dulo. Nice! Yan. Si Pilipi Vlogger T V, inabot na ng gabi kanina, may araw pa kanina. Ayan. Ayan siya, ayan siya, ayan. Nakagala naman tayo. Hanggang, hanggang tingin tayo dahil wala tayong pambili. Hanggang dito lang tayo. Ayan. Parang, uh, yan, oh. Single, oh. Oh, para ka lang naglalaro niya, mga kapilipi, oh. Ayan, ikot-ikot ka lang. Ayan. Ayan, mayroon, may ano doon, may uh, concert doon sa gitna, mga kapilipi. Ganda ng sounds.
Yan, wow cow. Yung dulo. Ang dulo nito, ito naman Korean, Korean barbecue mga kapilipi. Ang sarap kumain dyan mga kapilipi. Dito lang yung matagpuan sa may uh, likod ng M O A mga kapilipi. Yan o. At saka Four Season. Ayan ang Four Season. Wow, sasarap kumain dyan mga kapilipi. Kung mayroon lang tayong pera, kakain tayo dyan. Dali natin pamilya natin. Eh, ito, hanggang content lang muna tayo mga kapilipi. Masarap kumain dyan sa Four Season mga kapilipi. Wow. Uh, saktong-sakto sa mga pamilya dyan mga kapilipi. May mga pera. Ayan. Tayo, wala tayong money mga kapilipi. Hanggang content lang tayo. Labi na dyan, marami kumakain sa Korean barbecue mga kapilipi. Yan. Wow, cow. Tapos ang dulo niyan, ano, Ferris wheel, nakita niyo bilog na yan. Wow, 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 wow. Wow, wow. Wow. Yan. Ang likod din naman yan ay Manila Bay. Yung kita mo parang, uh, parang Roxas Boulevard din yung likod niyan mga kapilipi. Ang ganda sa likod niyan. Wow! Nice mga kapilipi. Ayan, no? Ang ganda-ganda. Hmm, yan. Yan, part pa rin ng M O A yan mga kapilipi. Ayan, no? Ganda-ganda. Yan, ganito po kaganda sa likod ng M O A. Wow. Yan, kita mo ng lahat mga kapilipi. Nice. Ayan o, yung building na yan mga kapilipi. Lanson Place. Yan. Wow. Nice. Nice building mga kapilipi.